Kinumpirma ng Malacañang ang ginawang pagbibitiw ni Peter Laviña bilang pinuno ng National Irrigation Administration o N I A. Ang hakbang ni Laviña ay upang iligtas umano ang Pangulong Duterte sa posibleng kahihiyan dahil sa umano'y alegasyon ng pagtanggap niya ng pera mula sa N I A contractors. Ito ang balita ni Rey Pelayo.
Alkalde pa lamang ng Davao City ay kasama na ni Pangulong Rodrigo Duterte si Peter Laviña. Siya ang tumayong spokesperson ni Duterte noong panahon ng kampanya, naging head ng Presidential Transition Team hanggang sa maitalang Presidential Special Assistant. Noong November twenty sixteen ay ini-appoint naman siya ng Pangulo bilang administrator sa National Irrigation Administration. Subalit ngayong araw, kinumpirma ng Malacañang ang pagbibitiw nito sa pwesto.
N I A Administrator Peter Laviña has tendered his resignation amidst attempts to vilify, discredit, and malign him, and to spare the president from any embarrassment due to these attempts. It is with deep regret that our office receives this news and wishes him well in his next endeavors.
Bago pa ang kumpirmasyon ng palasyo, inihayag na ni Laviña ang kanyang resignation sa social media at ang kanyang pagtanggi sa mga alegasyon ng korupsyon. Anya, hindi niya magagawang traydurin ang Pangulo na pangunahing nagsusulong ng laban kontra korupsyon. Nagpasalamat rin siya sa ibinigay na pagkakataon ng Pangulo para makapaglingkod sa pamahalaan. Ayon naman sa isang opisyal ng N I A, maaaring isa sa mga dahilan ng pagbibitiw ni Laviña ay ang kanyang kalusugan o kaya ay ang mga irregularidad kasunod ng pagpapatupad ng mas mahigpit na patakaran sa mga kontraktor.
During his time, may mga contractors kami na sinulatan na, na they were given warning na uh, to to fast track their project or their contract be terminated.
Sa guesting naman ni Laviña sa programang Get It Straight with Daniel Razon noong January eleven, twenty seventeen, sinabi nito na ang unang mandato sa kanya ng Pangulo ay reviewin ang mga pinasok na kontrata ng N I A.
Mukhang may monopolya daw ho yata ng mga kontratista dyan sa, sa N I A. Nasilip niyo na ho ba yan?
Well, nakita ko nga, napansin ko na parang iilang mga big contractors lang uh, ang nakakasali, no?
Mm-hmm. Mm-hmm.
At nananalo sa mga projects sa N I A.
Yes.
Uh, napag-alaman ko na talagang very limited ang nagsasa- sumasali.
Mm-hmm.
Kaya nga policy natin ngayon talaga open bidding.
May mga gumagamit din umano sa kanyang pangalan para mangolekta ng pera.
Huwag ho kayong maniniwala sa mga ganung kwento.
Oo.
Paano natin maibibigay kung hindi sila sumali in the first place, di ba?
Mm-hmm. Mm-hmm.
Pero marami dyan gumagamit ng ating pangalan, ginagamit ang pangalan ng N I A, nagpa-promise na meron daw uh, sure na sure na kontrata mabibigay sa kanino, ganito, ganyan.
Yes. Mm-hmm. Oo.
Sa ngayon ay papalit muna bilang O I C ng N I A si Deputy Administrator Estrella Icasiano. Matunog namang papalit kay Laviña bilang N I A Chief ang dating Chief of Staff ng A F P na si Ricardo Visaya. Rey Pelayo, U N T V News and Rescue, Quezon City.